Huwag patolpo. Nakakalungkot na pag sinabi ng babae na sinasaktan siya ng lalaki, parang sinasagot na lang ng ano, gasgas na yan, gasgas na yung rason na yan para i- i-justify, para i-justify yung mga ginagawa ng babae. Nakakalungkot. Sino ba naman ang nagpapauso ng ganyan, na linya na yan? Ito talaga si Idol, eh, hindi, parang no, pinapababa niya yung dignidad ng babae. Hindi na natin, pag mag, magsabi ng ang babae ng ganun, hindi na natin paniwalaan. Yun ang gusto ni Idol eh. Ayaw na niya yung ganun. Bakit ganun ang <laughs> ganun ang ganun na lang ang ano ni Idol sa mga babae? Kagaya nito, si Jose, nireklamo niya yung asawa niya na may kabit na doon sa abroad. Dahil sa pagpatulpo ni Jose, nalaman natin na hiwalay na pala sila. Matagal na silang hiwalay kasi walang kwenta. In my own word, walang kwentang asawa yan si Jose. Basta pangit yung ginagawa nila ni Jose sa kay Mary, Mary Rose habang andito sa Pilipinas. Nang first time na pag-abroad ni Mary Rose, pag-uwi niya, nakisuyo si Jose. So okay na. Parang okay na. Pero ganun pa rin pag panay, basta pangit ang relasyon talaga. Naghiwalayan na, hiwalayan na talaga yun eh. Tapos nagpas, nag-send si yung ano pala, yung ebidensya ni Jose na nag, nag, nangabi, may kabit na si Mary, Mary Rose doon sa Marie, Marie Rose doon sa sa abroad. Eh, yung picture pala na si Mary Rose mismo ang nagpadala. Marami nang nag-post ng gano'n na picture tapos ayaw na aminin ni Jose, no? Naninigan siya na mabait siya na asawa. So ngayon, ang malungkot na sinasabi natin, yung ayaw na nilang paniwalaan, no? Marami sa comment section na parang wala na talaga, ba, ang baba na ang tingin ng kababaihan doon sa pagka may pagka may nangabit na yung babae, pag ganun, parang dinadjust na natin kaagad, ay wala yan, gas-gas na yung rason na yan. Nakakalungkot, no? Na dahil sa pagpapatulpo nyo, pinababa nyo lang ang dignidad ng babae. Marami tayong comment na nakikita dyan nga sa ibang mga video na kailangan na magpatulpo kasi para, para makuha ang justice. Bakit sa, just, sa, sa tulpo ba <laughs> makukuha ang justice? Ang daming ano, sinasabi natin, ulit-ulitin natin, ang daming ahensya ng gobyerno. Alam kung paano i-resolve ang mga kaso na, na, na ang mga problema, no, na, na naranasan natin dito sa araw-araw. So dito, sinasa, so yung sinasabi natin na tayo, tayo lang din ang nagpapahiya sa sarili natin, no, pag magpatulpo tayo. Kaya ni ginawa ni Jose na tayo mismo, no, na nakita natin na walang kwentang asawa si Jose. Tapos siya pang magpapatulpo. Tapos kawawa nga si Mary Rose kasi napipilitan talaga siyang magsustento sa mga bata niya. Pati na rin siya, nasusustentihan na rin. Na pagka abroad ka, kailangan magsustento ka sa mga anak mo. Ewan ko kung ganun ba talaga. Dapat. Nakita lang talaga na ano. <laughs> Ewan ko kung ano yung pinapauso ng Tulfo. <laughs> Natat- Ako natatawa pero nalulungkot sa ano na, sa sitwasyon na ng pamilyang Pilipino. May problema, papunta sa Tulfo, papahiya ang <laughs> kawawa na yung mga Pilipino. <laughs> Yun lang. Ah, ibalik natin yung dignidad ng mga babae. Ayoko sanang i-discuss ito kasi alam ko na ano, parang ala nang kwenta to, puro love story na lang, para parang ano na lang. Pero nakita ko kasi sa comment section na gasgas na daw. Tapos may nakita din ako na nakita na may napanood na din ako na pati si si Idol mismo nagsabi na gasgas na daw yung ganitong mga pag may, may nang, nang, nangaliwa yung babae, irason ng babae na yung bubog siya. No, hindi na siya masaya sa kailangan i-justify niya yung pagpangabit niya o pagloko niya kasi binubugbog siya, sinasaktan siya ng <laughs> si Idol talaga. <laughs> Ayun lang, wag patulpo.